Si David hindi magka... Ay, grabe naman kayo. Huwag naman po kayong ganyan. Huwag naman po kayong ganyan, mga kalingap. Parang sinusumpa niyo yung tao. Hindi totoo yun. Ako tatlong beses ako nagbuntis, dalawang lalaki ang naging anak ko at isang babae. Pero hindi nangitim ang leeg ko at kilikili. O, depende pa rin talaga, di ba? Hindi naman talaga totoo yun. Sa vlog, Kuya Val, clear na po yan. Sinagot na. Okay na po. Case closed na. Ano? Tapos na yung ganon. Malalaman sa hugis ng tiyan. Ah, nung kay Rabay po, ang hugis ng tiyan ni Jack, parang patulis. Patulis. Di ba yung iba pa, bilog talaga? Bagong gupit si Jemel. Oo, galing ng gupit. Ay, si JC the Barber pala to. Oo, JC the Barber. Ginupitan kami, oh. Ayan. Sa akin, trim lang. Ayan, kasi papa. Bawal tayong magpagupit ng halata kasi may sareba ka tayo, mga kalingap. Ayan. Grabe, ang daming mga kasabihan, ah. <laughs> Kuya Rab, kahit magkaroon lang ng YouTube si Viancy para may magamit someday para magkaroon lang ng followers. Opo, ayan niyo po. Darating po tayo dyan, ano. Kasi inuuna natin yung bahay ni Viancy. Yan. Pinag-ipon na natin. Kaya papansin niyo mga kalingap, nagsisipag tayo. At abangan niyo po yung merch natin, t-shirt. Sana suportahan niyo po yun. Yung t-shirt natin. Pag bumili po kayo, para na rin po kayo nakatulong. Ano, kasi syempre, saan pa ba napupunta yung mga inaano natin? Syempre sa pagtulong po. Diba? Sa mga staff natin, pagtulong. Kaya thank you po kung maka-order po kayo nun. Maganda po yun. Kasi ngayon na lang ulit po tayo nagkaroon ng t-shirt. Patapos na yung season 4. Dapat nung ano pa, nung dapat mga January pa. Kasi doon ako nag-aano ng bagong t-shirt eh. Yearly, iba-iba. Pero patapos na yung taon. Ngayon na lang ulit. Na-late. Medyo na-late tayo. Ayan. Oy, Kalingap Rain, shout out. Tama, pag lalaki patulis o babae pabilog. Ah, totoo pala siguro yun. Kasi yung kay Rabay patulis talaga eh.
Sana babae, guys! Yes, pero kahit anong maging gender, basta healthy. Yun naman po yun. Blessing na nga po to eh. Blessing na po to ni Lord na binigyan ulit kami ng panibagong anak. Dapat na pong ipagpasalamat yan. Di ba? Marami ang naghahangad niyan. Pambihira t-shirt, Kuya Rab. Uy, grabe. Alam nyo, mayroon din akong ganyang gagawin. T-shirt ng mga love team. Halimbawa, Jomcar, Edsy, yan. Para iba-iba. Sa mga gustong bumili ng ano, t-shirt ng Jomcar, pwede rin po. Abangan nyo po yan. Yan. Live selling t-shirt. O sige po. Pwede po, schedule po natin. Pwede yan. Halimbawa, mabili kayo din, papirmahan natin sa Jomcar. Di ba? <laughs> Lupet. Anong gusto niyong kulay ng t-shirt ng Jomcar? Pero para sa akin, ang ganda kapag puti lang eh. <clears throat> Diba? Makakapunta po ba kayo sa Davao kasama? Ah, yes po. Pupunta po kami dyan, mga kalingap. Maabangan niyo po yan. Yellow. Ah, gusto nila yellow sa Jomcar. <laughs> Agom. Agom pa nga. Grabe. Ay, grabe. Abangan ang Toyota Band. Paluluhain <laughs> namin kayang dami niyong pinaiyak, kuya. Grabe guys, ang Toyota Band. Walang sablay. Pinapaiyak nila ang ating mga viewers, pati beneficiaries. Ayan. Oo nga, magandang white and black sa t-shirt kasi litaw na litaw yung design. Saka hindi siya mukhang ano, hindi siya mukhang merch. <laughs> Pag black and white, di siya mukhang merch. Para siyang binili sa mall. <laughs> Di ba? Or gray, pwede naman. Basta maganda yung tela. Ngayon po, ang ganda po ng telang napili namin. Ayan. Ayan nyo po, lahat po yan. Danjoy, Edsy, ayan. Edsy pambihira. <laughs> Grabe yung ano, mga kalingap, yung vlog natin dun kina Edu. <laughs> Love trip eh. Nakakatawa yung vlog natin dun talaga. <laughs> Ba talaga?
Oy, thank you po Jenny Emmer sa palipad. Grabe, salamat po. Thank you, thank you. Ah, talagang totoo pala talaga yun. Pag babae talagang palapad. Kasi nung kay Jack, nung si Rabay, patulis po eh. Siguro totoo po yun. Di na nahiya sa love team niya. Dapat sagot niya kay Kuya Val. Pareha sila maganda. Di ko po napapanood <laughs> yun. Ano ba po nangyari doon? OJ Brad, shout out. Ayan. Oo, grabe. Inulit-ulit ko panoorin ng part 52. Yan. Pabutin po natin ng 500, mga kalingap. No, yung mga ano po natin. Ed C, Jomcar. Abutin po natin ng 500. Ay, oo po, Cedros pala, mga vlog din po tayo. Sabagay, kasama naman po sila sa Baguio eh. Kuya Rab, kailan ang photoshoot? Oo nga pala yung photoshoot. Pagbalik na po siguro yun galing Baguio. Pagbalik na po siguro yung galing Baguio photoshoot ng Jomcar. Kasi malapit na po yung pagbagyo namin eh. Si Rabay, grabe si Rabay mga kalingap, no? Gulat ako kay Rabay. Kinikilig na.